Ayan guys, si Bossing. Paano mo hinuhuli, Bossing?
Sinisirok.
Sinisirok.
Ay, nakakalpas nga yun.
Abo. Ayan po ang hipon, mga vannamei. Oh, dami. Oh, dami na po, oh. Naglulundagan.
Kaya lang hindi sila makatakas.
Ah.
At mahigpit ang bantay.
<laughs> Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay high tide dito po sa ilog. At si Bossing po ay nagpapapasok ng tubig sa fish pond po. At kapag ka po ganayong pumapasok yung tubig, ay yung mga isda, yung mga alimango ay lumalapit po sa prinsa. Parang sumasabang po siya. At si Bossing po ay nadoon sa may irrigation dahil may mga hipon na vannamei po na sumasabang ay huhulihin po niya. Ayan po, at nagpapapasok po si Bossing ng tubig. Kaya po yung mga bangus, mga hipon, ay lumalapit po sa may prinsa. Ang tawag po namin dito ay sumasabang. Dahil gusto po nila yung tubig na pumapasok at malamig po. Magiginhawahan po sila. At si Bossing po ay bayon. Doon po siya naninirok. O kinakadlo po niya, sinasalok yung mga hipon. Ayan guys, si Bossing. Paano mo hinuhuli, Bossing?
Sinisirok.
Sinisirok.
Ay, nakakalpas nga yun.
Abo, meron nga hani. Pati nga, Bossing, napalapit nga dito. Ayan po ang hipon, mga vannamei. Malalaki na hani. Tapos binibihay po muna niya doon sa isang
Sirok.
Sa isang sirok na malaki. Ayan po ang bihayan po namin para po hindi po mamatay. Lilipat mo pa yan, Bossing, mamaya.
Hindi na.
Diyan na lang.
Ayos sila lang tayo.
Okay, mamatay di yan. Dami na po. Kaya ko po ipakita sa inyo. Meron uli. Kada kadlo may meron.
Maliit nga sirok ay.
Oh, patingin nga, Bossing. Oh, meron na naman. Apat. Apat na piraso.
Ganyan lang po ang ginagawa ni Bossing. Nilulubog lang po yung sirok dahil dito po sa may pumapasok na tubig.
Oy. Iisa.
May isa. Ayan po, oh, yan. Yung agos po ng tubig ay papasok dahil nagpapapasok nga po siya. Tapos dito ay kumakadlo lang po siya.
Nakakalpas.
Ah, nakakalpas. Bawat kadlo po ni Bossing ay may nahuhuli po. Ah. Mahigit hindi naalis. Yung ibig sabihin ay, ba, ilan iyan?
Nasabang. Naalis eh. Yung isa rin.
Ah, nabalik uli. Nasabang sila. Ay, doon kaya doon sa lambat mo. Meron lang doon.
Saan? Oo.
Ah,
Mami, tatas kuli yun.
mamaya. Ay, di marami lang dito sa irrigation pala, honey. Mapanami.
Di ba't na naikatay naglumpot ay nalusot yung maliliit?
Oo.
Baka di na lumaki. Di ba't bang ganun lang kahaba ah?
Oo.
Ay, lusot naman doon sa lambat at maluwang. Yung atang nakasahod doon.
Mm. Meron. Wow, dami. Ilan? Patingin daw nga.
Tatlo.
Ah. Tatlo.
Ay, <laughs> pag gano'n lang eh.
Pag gano'n lang, nakakarami. Patingin nga, bossing, nung ata ng binihay. Pwedeng angatin. Papakita ko lang. Kahit naman maglundagan eh, hindi naman makakalpasan eh. Ay, ikaw mag-angat. Papakita ko lang. Papakita ko lang po yung mga binibihay po ni Bossing. Uy, dami. Oh, nangingitim ang, namumula ang mata. Bossing, eh. Dami na po, oh. Naglulundagan. Dami na pong huli. Doon muna po ni Bossing. Bibihayin po para po hindi mamatay. Para po sila naglalangoy lang po doon. Ay, baka ano, may 2 kilo na.
Oo.
Ano eh?
May hibas na. Lubog na ang buwan ay.
Sasandok po ulit si Bossing, sasalok. Pag ganaganayon lang po si Bossing eh, nakakaipon po.
Lalokso nga yun.
Nalundag.
Oo.
Paano pala, Bossing, yung mga nakalpas dito? Paano natahuhulihin?
Saan?
Ha?
Ay, nasa sabang.
Yung ibang hindi nata mahuhuli, lalaki pa yun.
Lalaki lang.
Sabi yun daw ay nalaki na parang padyaw din.
Oo nga. Dalang na.
Madalang na.
Naibas na eh.
Nakasirok po si Bossing ng alimango. Wow, dalawa! <laughs> Patingin nga muna, Bossing. Dalawa pong alimango ang nasirok po ni Bossing. Ito po yung isang alimango na nahuli po ni Bossing. Na doon po sa may prinsa. At lumapit nga po doon sa may tubig.
Nasabang.
Nasabang.
Dari pa isa. Paras pa.
Parang nag-aakyat din ito, honey.
Abaw.
Bayan po po yung isa. Bali, masulo naman, Bossing, ang ilaw mo. Bayan pa po yung isang alimango.
Ba.
Umaakyat din po. Parang noong araw na nakita ni Milot.
Nakita ni Milot.
Nag-aakyat po dun sa ano sa may prinsat. Gusto po'y tumakas. Kapag nakaakyat po sila at nakalibra dun sa kabila, tapos may isa pang aakyatan sila, makakatakas na sila, honey.
Oo.
Parang,
Kaya lang hindi sila makatakas. At mahigpit ang bantay.
<laughs> Ayun lang.
The next day.
Ayan guys, at ito na po yung mga hipon. Ako po'y nabawas lang ng panlahok ko po sa munggo. At ito pong ibang hipon po ay bebenta po natin. Hey, Tate! Hey, Tate! Ah, oh, ang hipon na.
Ay, salamat. Salamat sa hipon.
Ayan guys, at nandito po kami sa Nakar. At yung mga nahuli po natin na Vannamei kagabi ay ibinenta na po ni Bossing. Tapos yung iba po ay bumawas po kami ng pansahog po sa munggo. At magluluto po ako ngayon ng ginisang munggo. Ayan po si Bossing, busy-busy at naghihiwa na po siya ng bawang at sibuyas. Tapos ito po yung hipon, bali nakalagay po sa plastic. Ito po yung pansahog natin. Ayan, bumili po ako ng gulay. Lalagyan po natin ng gulay at malunggay. Ito pong malunggay ay pinitas natin sa likod po ng bahay namin. Ayan po, at nagpapakulo na po ako ng munggo. Pinalalambot ko na muna po bago po natin igisa. Tapos naka-ready na rin po dito yung mga ingredients. Ito po yung isasahog natin, Vannamei. Ito po yung hipon na sinerok po ni Bossing kagabi. Meron din po tayong pakbet. Yan po ay nahugasan ko na. Yan po isang balot na pakbet. Tapos lalagyan din po natin ng malunggay.
Ayan, gigisa po natin sa bawang, sibuyas at lalagyan din po natin ng sitcharon. Tapos lalagyan din po natin ng sotanghon. Ito po pala ibababad ko na sa tubig para hindi na po siya maghigop ng sabaw. Hindi maigahan yung sabaw po natin. Ayan guys, at bali malambot na po itong munggo na ating nilalaga. At ako po ay mag-uumpisa na pong magisa. Yan, at nandito po si Andres. Andres! Si Andres ang naalala ko, kaya ako'y magluluto ng may sabaw.
Wow! Say thank you, thank you po.
Bukod kay nanay at kay tatay, ay si Andres ang naalaala ko.
Aba, ito may malakas kakain pag may sabaw.
Kaya ako'y <laughs> nagtatago.
Ako'y hubad, kaya ako'y <laughs> hindi kita. <laughs> Andre.
Andres! Tingin muna dito, Andres! Oh, boy. Lalagay na rin po natin itong mga gulay. Yung pong hipon ay mamaya lang natin ilalagay para po hindi ma-overcook. Lagyan po natin ng pampalasa. Yan po, at ilalagay ko na rin po itong mga sahog na hipon. Huli ko nga pong inilagay para po hindi po siya ma-overcook. At ang hipon po ay madali lang maluto. Wow, yummy! Ito pong ating mga munggo ay ilalagay na rin natin. Dagdag na rin po pala natin itong ating sotanghon. Ito po ay binabad ko na sa tubig para po hindi siya masyadong maghigop ng sabaw. Para hindi po maigahan yung ating munggo. Yan po ang ating munggo. Malapit na pong maluto. Talaga namang hindi tinipid sa sahog. Lalagay na rin po natin itong malunggay. Yan guys, at luto na po itong ating ginisang munggo. Kakain na tayo?
Ay, hintayin na natin si Nano at mag-out na.
Sino?
Si Leia.
Mamaya pa eh, ano oras na rin?
Alas 12 pa yata.
An hour pa.
Ayan guys, at sumasandok na po si Janet. Para kay Andres.
Yes po.
Buena mano.
Mukhang masarap ito, ate. Namiss ko na ang luto mo. You look so yummy.
Paunahin na pong pakainin si Andres.
Kain po tayo. Talagyan ko ng kalabasa.
Ay, oo. Pwede yun sa kanya.
Ang munggo overload.
<laughs> Si Andres po ay nagtataga rito na sa Nakar.
<laughs>
Habang wala pang shoot yung daddy niya.
Opo.
Tapos ay sila po ay may inaasikaso pati dito. Nagpapaayos po sila ng kanilang bagong business. Kailan ang opening?
Ay, hindi pa namin maano ate. Baka mga ngayong February.
Yan guys, at kumakain na po si Andres. <laughs> Kami po'y mamaya.
Thank you po, Tita Nels.
<laughs> Welcome, Andres.
Say thank you.
Kami po'y mamaya na at antayin na namin sina Leia, sina Bunso. Gawa ng sila po ay nasa trabaho ay mamaya pang 12 ang out po nila.
<laughs> Hi! Say hi!
Hi, Andres.
Hi!
Hi!
Hi! Sarap!
<laughs>
Sarap ng pagkain. Thank you po.
Yan po si Becca naman at kakain na rin.
Thank you, Ate Nel, sa masarap na ulam. Parang napakadami naman ng laway.
Aba, syempre, para hindi kayo mabitin.
Oh.
Habang inaantay po natin yung pagdating po ni na Leia, para kami po ay sabay-sabay ng kumain, ay nandito po muna tayo sa shop ni na White, sa kanilang bagong business, bagong tindahan.
<laughs> Tindahan.
At napanood ko ay dito ay may bagong CCTV.
Okay. Maganda siya kita lahat. Isa lang ang kita.
<laughs> Kita lahat, honey.
Tapos ay ito ah, ito.
Ano yan, paggawa mo?
Ako lang nagawa, in-order ko.
Ah.
Ito from Ate Gigi.
In-order mo lang yung mga yan.
Oo, tapos ay binuo ko.
Ah.
Parang hotel naman.
Oo.
Parang ka nasa hotel. Ang ilalagay ko dito yung stante, oo.
Ah.
May stante diyan para beauty product.
May ano na rin pala, may flooring na.
Oo.
Maganda na.
Ay, ito yung ano, si Ma'am Joanne.
Wow, thank you so much po.
Wow, thank you so much po, Ma'am Joanne. At yung mga subscribers ni Ate Nels ay kami naambunan.
Ah.
Maraming salamat. Ay, ito iniintay lang namin yung glass door. Pag na-install na, ay kami maglalagay na rin ng paninda at i-open na.
Ah. Opening na.
Oo, kahit kakunti pa yung paninda, ilagay na para hindi pa kami nakakaluwas ay.
Yeah. Oo. Congratulations sa inyong bagong business.
Yeah. Kayo invited sa grand opening. Okay, may ikakat kami na ribbon.
Wow! <laughs> Ah, magkakat ng ribbon.
Oh.
<laughs> Abay, oo. Kain na, baros ko. Okay na. Napakaganda naman. Ito dyan eh. Kain po tayo. Hindi na po kami nakatiis. <laughs> Kami pinakain na ni Janet.
<laughs> Ay, si tatay pala kakain na rin.
Naigaya na rin daw si tatay. Kakain na
Oo.
Ang labas kasi nila Bunso ay 12 pa, pero hindi exact 12. Minsan ay 12:10, 12:15, abay matagal-tagal pa.
Oo. Ay, ako hintayin ko na sina Bunso, sina Leia.
Ay, si Nanay busog pa daw.
Oo.
Merienda yata ay nanay.
Si Andres ay, oh. Tapos na rin yata. Ayaw na, oh. Busog na, mami. Ang gusto na niya ay matulog.
Ayan guys, at nandito na rin po si Mahal. At sila po ay kakain na rin. Kanya-kanya na pong sandok. Kanya-kanyang sandok na ng kanin at ulam.
Wow, sarap.
Yung iyong paborito, Mahal. <laughs>
Excited kumain si Mahal.
Excited si Mahal at ang ulam ay yung favorite.
Thank you po.
Kami po yung kumakain na at si Leia ay nag-chat sa meron daw lunch sila sa opisina. Kaya kami po kumakain. Baka si Bunso na rin po kumain na eh, kung may libreng lunch sila doon sa opisina.
Super rare.
Wow, wow, si Unto. Kain na, Unto.
Walang traders.
Kasi po yung antay na namin si Leia at Bunso.
No, ba't hindi siya inaalala
Ay, nag-chat po si Leia na may libreng lunch daw sa office.
Napakatamad mo. Dapat yun si Andre.
<laughs> Ay, doon na lang.
Ay, doon na po lahat sila. Andres, nawala ang antok ni Andres.
Ayaw. Pag nakain na antok, after na kumain, maglalaro na.
Nalilinawan na. Marami pang ulam doon. Kuha lang kayo, Mahal. Ng hipon.
A few minutes later.
Ayan po, at nandito pala si Bunso.
Sarap siya nagluto na ito.
Ako.
O, si Ate Nel.
Wow.
Akala ko Bunso ikay sa office din kakain.
Gawa ng kanina, may meeting. Ay, doon na kumain sa Ate Lea. At nagpakain si Mayor. Si Cadillac naman ay kumain ng isang paso. So ako lang ang kumain pala dito na... Ba, masarap at may...
Na from office. Ay bakit parang dadalawang hipon, may napakaraming lahok ngayon?
Ay parang medyo kakaunti na doon. Bakit bagas? Ba't maraming lahok magas?
Abay, tumal naman yata ng kalahating kilo.
<laughs>
<laughs> Okay, nakadalawa lang. Ay.
Kalahating kilo.
Apat daw. Apat. Apat na malalaki. Hindi kalahating kilo nga eh.
<laughs>
Kalahating kilo nga. Aba.
Hindi, marami pa. Marami pa namang hipon.
Oo.
May panghapunan pa.
Thank you, Ate Niel.
Thank you, Ate Inye. Sarap.
O, alam mo si Ate Nel, yan ay, kumbaga, yung mga ganitong hindi inaasahang pagluluto.
Mm.
Yan ay laging ano, kumbaga hindi na bago sa atin.
Oo.
Bukas-bukas ay babalik na naman yan, baka pagluluto ulit tayo.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Pero hindi naman tayo maarte, alimango, something like that. Ano ba yung iyong nakikrave?
<laughs> Hindi ako nagluluto ng hindi kinakain ni nanay.
Oo, oh, adi beef steak, di ba kayo?
Oo.
<laughs>
So habang nandito si na Ate Nels, si Ate Nels, yan, ay ating iti-treatment ng from JNT.
Wow.
Dapat pala ako'y may gloves. So,
<laughs> Huwag na, ako lang.
yeah.
Yung nga napanood ko sa vlog niya, nilagay mo na kay masarap eh.
So, ito muna.
Saan iyan?
Sa ulo.
Sa mata yan.
Oo. Ay, ano mo,
Ah, itatakip sa mata.
Oo, itatakip mo sa mata.
Pampalalakas nga yan eh.
Okay na yan. Tapos ay i-on ko. Yan. So habang si Ate Nels ay nagre-relax, may mga maririnig kang music, o mayroong nagmamasad sa mata mo, pampatanggal eye bag yan. Yan.
Sarap.
So dito ka humarap.
Saan?
Dito ka humarap. Dito. Yan. Konti pa. At babasahin ko yung iyong likod. Huwag ka sumandal.
Ah, baga.
Yan. So mamasahin naman natin yung likod ni Ate Nels. Yan.
Tama.
Number 1 lang.
Mainit sa mata.
Oo, mainit nga yan. Tinatanggal yung iyong ano.
Oo, sarap.
Yeah. Ginhawa yan.
Oo nga. Wow. Wow.
<laughs> Ibibigay ng ang JNT sa akin.
Sarap.
At yung aking isang video ay nag-viral.
Ah.
Dito ka. Ikaw na.
Sarap sa mata.
Oo.
Mamaya pagkatapos ako hihigat pa ganito muna sa mata. Ito ay mga ilang minuto.
Ay, kusang namamatay.
Ah.
Mga 20 minutes lang ay ano na, tulog ka na.
Sarap sa mata.
Kusa yung namamatay ang sa mata.
Mainit pati. Ito ba guys, nire-recharge?
Magkano?
Oo, chinacharge.
Kaya lang ay patay ng ano.
Okay na ito, baka hindi mabalda naman.
Tama na, oo. Masarap pa ito nga sa mata.
<laughs> Yun ay number 1 lang, pag kulay blue. Apo, ay mas malakas ang green. Third. Wow, pulo!
Ate May.
Aba, ba si Bunso. Aba, si ang Ate Nels ay nagre-relax.
Nakakatulog na pa.
Oo.
<laughs> Ako yung matawag galing sa Umira eh. Kaya ako bumili ng white onions.
Wow, para sa akin.
Wow!
Eh, hindi para pag ikaw ay magluluto ng mga salad.
Mga pamblog mo.
Oo, oh, yan, pwede yan.
Ah.
White onion.
Thank you, Bunso, sa pasalubong.
Yan. Ako nagbigay din kay Ate Lea, saka kay Nanay.
<laughs>
Isang sako naman yung kay Nanay.
Paninda.
Na paninda. Ayan.
Salamat.
Akala ko naman ay hihiwait yan ang ilalagay sa mata.
<laughs>
Sarap ito ah. Makaka-relax.
Oo nga. May music pati siya.
Para makakarinig ka ng huni ng ibon at saka
Tara, nasa
Aba, parang si Andres na may lipstick na sa loob.
Ay, gawa ni Becca.
Ah.
Kaya naman.
Gawa ni Becca.
A few minutes later.
Ayan guys, si Bossing. At kumakain na rin po.
Ito po yung kanyang manok. Patay din.
Ay, yung isa.
Ano po yung buhay?
Nanood muna po si Bossing sa sabungan at malapit lang po dito sa amin. Kaya ngayon lang kakain si Bossing. Ay, anong nangyari, Bossing? Kumusta ka naman? Nanalo ka? Magkano panalo mo?
1,000.
Obo, magkano pusta mo?
550 na.
550? O, ba't 1,000 ang panalo?
Ay, dalawa. Nakadalawang manok. Kain po tayo. Masarap po yung lutong munggo. Oh, dami naman ulam kayo. Ito ba?
Oo.
Sarap.